Oh, magandang umaga mga kaibon. Dito tayo sa ating kulungan kasi ang lakas ng hangin kagabi. Sobra. At ito ang nangyari pagising namin sa umaga. Nabagsakan ng puno ang ating kulungan. Buti na lang, may awa ang Panginoon at walang damage sa kulungan natin. Ayan. So kung mali yung pagkatumba niya, maaaring nabutas yung kulungan natin. Dito yan siya, nakatayo na puno. So open na. Ito. Ito. Yan. Laki nito na puno. Bumagsak siya. Parang nakaharang yung mga dahon ng nyog. Nakatulong siya. Kasi dito naman sa kulungan, itong na side ng kulungan, tama-tama. Pero hindi man lamang siya nayupi. O, buti yung mga sanga, kung nakatusok yan sa mga screen, labas yung mga African Grey natin at saka Assam Mason. So, maaaring natakot ito kagabi, pero sa tingin ko medyo relax man sila. Doon tayo sa kabilang kuan. Lipat tayo sa kabilang angle. Sinisilip ko kagabi, ang lakas talaga ng hangin. Sabay kunting ulan. Pero naglast lang yun ng around 2 hours, 3 hours siguro. Naghinto naman. So hindi siya bagyo. Talagang ulan lang na malakas na hangin. Dito. Ito yung Aviary 1 na building natin. Tinawag natin to Aviary 1. So, ito yung entrance. So, dito siya bumagsak sa may entrance. Yan. Ito. So mahirap talaga pag may puno, no? Lalo na pag malakas yung hangin, delikado sa kulungan. O, kumusta kayo? Ha? Okay lang kayo? Hello? Hello? Okay lang? So, talagang natakot ito kagabi. Oo. Hello? Hello? Kumusta? Ano nangyari? Oh. Hindi nyo kainin itong mga ko ano. Ito. Ito yung Macau natin. Ayun. Takot kayo?
Yung puno niya, medyo sira na pala sa ilalim. Hindi natin namalayan, oh. Kunti lang yung naghawak sa kanya. So, imagine guys. Yan. Ganun kalaki yan. Tangkad niya ito. So, ito, hindi siya na-damage dito banda. Doon din sa taas. Oo, konti lang. So, Sunday ngayon. Yung ibang worker natin wala dito. Isa lang ang naiwan na lalaki. So, tinawagan ko na, pina-report ko na para ma-chop-chop itong kahoy na ito. Kailangan makuha siya. So, mangyari nito ngayon, medyo mainit na naman ito dito banda. Pero okay lang kasi yung design ng kulungan natin is may atip sa kabila, tapos may kunti lang na butas para mainitan sila. So, ibig sabihin, hindi masyado sila mainitan dahil mayroon silang area na pwede nilang doon sila habang mainit. Ayan. Hello? Okay lang kayo, guys? Morning! Sorry. Sorry, natakot kayo kagabi. Siguro hindi kayo nakatulog, pero sa umaga naman kumain naman sila. So, ibig sabihin hindi sila na-stress. Hello? Hello? Good morning. God is good. God is good.
Okay. So, mamaya, videohan natin kung paano natin ito putulin siguro pagdating ng mga tao natin. Okay guys, salamat at good morning. A blessed Sunday sa lahat. Simba po tayo ngayon. Kasi kailangan nating purihin ang ating buhay na Diyos, si Jesu Kristo, sa ating buhay. Dahil sabihin natin na nabagsakan man ng puno ang kulungan natin, pero nandun pa rin yung protection ng Panginoon. Hindi niya tayo pinabayaan. Isipin mo kung nabutas yung kulungan, di pagising natin, wala na yung mga bird natin, nakalipad na. So, ibig sabihin, nandun palagi yung protection ng Panginoon. Okay guys, God is good. Maraming salamat po at purihin ang Panginoon. God bless you all.